atong ipahilo na itong kasyasag sa paglingon niya sa presensya sige no kasi alam sa mga sanak sa, Jesus, sa At mung Diyos mung Diyos mung Diyos Santo ay sa limbawa ng mga Diyos ng sa kamutu ng Lord God ah, salamat po sa among mga tapos sa kapin ni Lord God saan pag ginoo nagkatikong kami ginoo sa lang sa uh, birthday sa anak ni Lani Lord God ikabi ng mga bless ginoo labas na tanang ginoo kasi lo kami ginoo sa mga lapasan sa mga naspolong sa so Lord God Abisan pa sa kinabuhay ni uh, Abel Lord God, ikaw bless ginoon sa kinabuhay Lord God. Ikaw mag taas pa nga uh, katuligan ginoon sa kinabuhay Lord God. Kayo lang ngayon mo binupungula ka. Abisan pa sa ginikanan ginoon, ikaw binang mga bless silang trabaho. Sa matagos sa kanigo si Lord God, sa mga ninong ninang Lord God, ikaw binang usap ginoon bless ginoon silang matagos sa kapamilya Lord God. Kaya naging nung nagaingon ni mong pulong Lord God, unsay may mo sa tao kung wala ikaw, bosa ikaw mong tugyanan, inintanan, gino, ikaw ang Diyos, nagamahan, ikaw ang Diyos, nga tagiya sa kinabuhi o tagiya sa tanang butang Lord sa ikaw ang mong asa sa tanang mo. Pasalamat, yakin mo binong.